Aso. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong aso. Tina, pagmasdan niyo mabuti, oh. Otso, otso. Otso, otso. <laughs> Oh, di ba? Oh.
Nagagalit na yung aso isa. Yung babae.
Si Brownie nga yan. Amin yung aso na yan. Si Brownie. Oh.
Sino isa? Nagagalit na nga yun, oh.
Oh, bakit nawala?
Yung brown? Pagod na.
<laughs> Nag-i-illusion siya, oh.
Tignan mo sa picture.
Katagal naman. Yan, nagtayo na. Wala na tuloy.
Tayo ang matindi.
Oh, ayun oh, ayun oh. Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso na. <laughs> Woo, come on.
Sabi daw. Sabi daw ano?
Aray ko! Inapakan mo yung aking paa. Isa pa, isa pa. Dali, isa pa. Isa pa. Brownie, ayaw na magpaano ni Brownie. Oh, kawawa naman, oh. Yung aso naming brown.
Ang mama, dalawa ng aso, mama.
Isa lang, alis ka dyan. Binibidyo ko, alis dyan! Si Andeng! Masira yung grades, Andeng. Andeng!
Maganda yung akin din.
Napahiya tuloy, ayaw na. Ayaw na mag-otso-otso.
Huwag ka kaya, bati.
Ayan na naman ata, oh. Oh, inamoy-amoy na yung ano, oh. Inamoy-amoy na ulit, oh. Sana all may padila, ano. <laughs> Sana all may padila muna bago nag-otso-otso.
Isend ko nung kay Rose.
<laughs>
Stress ka na ba, be?
Ay, no. Oh, ayan na naman, oh. Otso, otso. Dini, otso, otso. Otso, otso na. Otso, otso. <laughs> Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso na. Yeah, yeah, yeah. Otso, otso. Otso, otso. Nandun, pagod na yung aso. <laughs> Grabe.